Welcome to my channel, mga paps, Tsuy Channel. Ngayon, dito ako sa kasamahan ko ring hunter na taga Sugod at ito yung mga huli niya, mga paps. Oh, eh pakita ko sa inyo ha. Oh, at yung mga pangati niya doon din. Doon titingnan natin. Ipakita ko muna sa inyo yung mga huli niya. Ito yung mga huli niya, mga paps. Oh, ang dami, daming stock. Oh. Ayan oh. At may 22 years old din siya na pangati. Meron pa dito sa kabila. Ito. Oh. Yan oh. Oh. Dami niya stock. Yan. Yun. Tapos ito yung kulasisi niya, mga paps. Oh. Ito kulasisi. May pula yung leeg. Ito pa. Oh. At ito yung may-ari, si Sir John Paul Aguilion. Taga dito sa Sugod, Southern Leyte. Tingnan natin yung ano niya, mga pangati niya. Ito yung mga pangati niya, mga paps. You know. Ito yung pambato niya. 22 years old. Ito. At itong iba, mga 5 years na po yan. Yung iba, 10 years. Yan o, dami. At may amethyst dove din siya, mga paps. Oh, ito. Yan o, amethyst dove. Yan, at ito. Yun. Ito, mga paps, oh. Dami, dami niyang pangati. Yan o. Yan. At may manok pa siya panabong. Yan o, panabong. At ito.
Anong laki halin ganina? Ito.
Bali, pinapasyal niya ako, mga paps. Yan ang may-ari oh. Ito pa. Yan oh.
Oh, si
Oh, wala sisi.
Kini mga ti ay mo na Master Gikan po na nga ti.
Oh. Kini ah.
<laughs> Oh. Mo na gusto mo uban nga mo ngadto sa Indo.
Ah, okay na siya.
Oo. Kini og katong taga Hilongos na pay ang taga Hilongos may sige ingon na. Sige na boss, adto ta boss.
Maglison mo tagad to lagi kay wa ta kay bawas ko ano basig DNR. Wa huro taga tong katian.
Ang akong kabalakan, master, katong hingari na akong taga Libagon. Ag igsuon hipi sa Sugod.
Oy.
Hipi lagi di tingali ko. Ingko boss nganong katuod magari nga
Mga kulasisi, mga paps, oh. Dami, oh.
Ang forma lagi, ang gupit mo Pero pang gobyerno ng gupit ba yung kumate aksyon mo kabalaka ani.
Oh.
Usaon nang diri na? Ingon-ingon na diri oh. Aram na daghan ng langgam nimo na diri, boss.
Bawd mga paps. Oh.
Parang si Awat.
Tapos alimokon.
Kalata ni Style. Wa ma po dawat huwat ito ko ah.
Ah, dami oh. Yan.